Malakas ba sa kuryente yung freezer ng ice cream? So, ito yung madalas na tanong kapag nag-upload ako ng Joyday ice cream. Ito pa yung isang tanong, malakas ba sa kuryente itong inverter freezer ng Joyday? Yung produkto kaya nila malakas din? So, isang buwan pa lang mahigit ako na merong Joyday ice cream. Magmula pa lang nung may pumuntang ahente sa akin dito, shinare ko na sa inyo. Hanggang sa first order ko, second and third order. Pati nga yung binaha tayo at muntik pa maabot ang freezer <laughs> ng Joyday, na-update ko rin yun sa inyo. So, third order yata ito if I'm not mistaken. Nagbibilang na tayo ng mga barya kasi hiniwalay ko yung benta ng ice cream para malaman ko kung may tutubuin ba talaga ako or wala. So, sumusunod po ako sa S R P ng Joyday. And sa nakikita ko, bawat ice cream meron akong tubo or kita na four pesos. Yung iba, yung medyo mahal, nasa four mahigit or five pesos. Yung medyo mahal ha. Pero nasa four pesos lang talaga ako. Ano yung S R P, yun lang yung sinusunod kong presyo. So, nasa three thousand pesos yata yung pinuhunan ko dyan. And second order ko, nag-abono ako ng two thousand pesos dahil hindi pa kaya. Siyempre, bago pa lang at saka umorder tayo habang paubos pa lang yung ice cream natin. Hindi natin inantay na maubos, 'di ba? Na wala nang mabili talaga. Hindi naman tayo nagpapasagad. So, syempre, kailangan muna nating mag-abono. Third order, nag-abono ulit tayo ng two thousand pesos kasi nadagdagan ng ibang flavors yung ice cream. Itong order ko na to ay mas madami. twelve boxes yan, pero may free tayo na isang box, yung red velvet. At nasa forty pesos each ang bentahan. So, dagdag kita sa atin yun kapag nabenta natin lahat. So, parang yun na yung pinakatubo natin. Kasi pa-freebies nila yun. So, so far, mabenta din naman yung ice cream sa tindahan ko. And titignan ko pa kung kakayanin <laughs> talaga na may ganong dagdag ng kuryente kasi sa ngayon naka-aircon na din kami dun sa bahay. Pero nung nadagdag yung seven hundred ko, yung two weeks pa lang na may Joyday ice cream sa tindahan ay wala pa kaming aircon nun ha.
Makakabisado mo yan yung ibang rider bumaba.
Sa ngayon, nagdadagdag pa tayo ng mga bagong flavors para maraming choices at pagpilian yung mga customers natin. Ayun.